Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng pahayag ang aktres na si Rica Peralejo kaugnay ng kaguluhan sa bansa matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang social media post, binigyang diin ni Rica ang kahalagahan ng respeto, hindi lamang para sa mga taga-suporta ni Duterte, kundi pati na rin sa mga kritiko. Nanawagan siya na hayaang malayang ipahayag ng bawat isa ang kanilang opinyon, ngunit hindi rin siya nagpatinag sa pagpuna sa ilang taga-suporta ng dating Pangulo. Ayon sa aktres, may ilan umanong gumagamit ng dasal upang palihim na ipakita ang kanilang suporta kay Duterte, ngunit hindi man lang daw nag-alay ng panalangin para sa mga naging biktima ng extrajudicial killings o EJK. Respeto para sa mga taga-suporta ni Duterte. Respeto rin para sa mga hindi sumusuporta sa kanya. Pero wala akong respeto para sa mga palihim na sumusuporta kay Duterte, ngunit ikinukubli ito sa mga pahayag tulad ng ipagdasal natin ang bansa. Sabihin na lang kasi ng diretso. Kasi wala namang nanawagan ng dasal noong panahon ng EJK, ani Rica. Matatandaang nagkaroon ng mga kilos protesta sa iba't ibang bahagi ng bansa matapos ang pag-aresto kay Duterte. Inaasahang titindi pa ang mga ito sa darating na weekend. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng International Criminal Court o ICC sa Netherlands si Duterte, kung saan inaasahang haharap siya sa paglilitis sa lalong madaling panahon. Ngunit sa usaping ito, tunay nga bang panalangin ang sagot o ito ba'y ginagamit lamang bilang isang paraan ng pagtatago ng tunay na panig sa isyong bumabalot sa bansa?